Yan. Hello po mga bro, mga sis. Yan. Another hunting na naman po kami ni Sis LIZA dito po sa Tanay Rizal. Napakalayo po. Maaga po po kaming umalis sa aming tahanan. Kaya lang po, ganoon talaga. Pagka gustong makakita ng mutya, magtitiis anumang layo, anumang hirap, anumang init, para po mapagkalooban tayo.
<chuckles>
Awa ng Diyos naman po, may naipagkaloob po sa amin ngayon dito kahit pa paano. Kaya salamat po sa mga gabay na nananahan dito. Napagkalooban po kami. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan po. Kita ba?
Oo, ay oo, ayaw mo pa naman ipakita yung iba, eh.
Ayan.
<laughs>
Parang ano po, tama-tama Valentine's na eh. Ayan oh, korting puso.
<laughs>
Ayan. Ayan oh. Ayan po, ganda oh. Mutya po ng lupa ito.
Hmm.
Ayan. Ayan, ganda. Ah, sige po mga bro, mga sis, hanggang dito na po munang muli aming isi-share at may babahagi si Sis LIZA.
Hmm.
Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-subscribe din po at paki-like and share at paki-pindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pang mga video. God bless po sa inyong lahat.
Ah, pakiusap ko po pala sa lahat po ng aming subscriber, ah, wag niyo naman pong i-skip yung ads para yun na lang po ang pinakatulong niyo sa amin. God bless po.